Isang OFW na naman ang natagpuan nga nakabitin sa kanyang kwarto matapos nga itong mag-day off. Isang dating OFW na may pangalang Margie ang dumulog sa programa ni Raffy Tulfo at sinabi nga nitong June 29 na ang huli nitong makausap ang nasabing OFW sa pamamagitan ng isang chat. At humingi nga ito ng pabor kay Margie kung pwede nitong pakitawagan ang lalaking tinawag nito sa pangalang Bert na ayon kay Margie, ito nga ang bago kinakasama ng nasabing OFW.
Ay, pwede mo bang pakitawagan si Kuya Bert mo, yung which is po yung bago niyang kinakasama kasi hindi po niya makontak. Nung time po na yon, hindi ko siya kagad na-replyan kasi nga po, eh, busy rin po ako.
At dahil busy nga itong si Margie, ay hindi nga nito agad na-replyan ang message ng nasabing OFW. At nabanggit nga rin itong kaibigan ng namayapang OFW na kahit noon pa man ay madalas ngang tumawag na umiiyak itong si Rose, na para sa kanya ay hindi nga ito maiiwasan dahil kung minsan ay nakakaramdam ng pagka-homesick ang nasabing kaibigan. Pero ang naging statement ngayon nitong si Margie, hanggang sa ngayon nga ay hindi nga ito naniniwala na totoong nagpakamatay ang nasabing kaibigan. Ayon kay Margie, wala naman daw nababanggit ang kasamahan at ilang mga kakilalang OFW nitong namatay na si Kabayan at ang napansin lamang nila ay madalas nga raw itong umiiyak. At sinabi pa nga nitong si Margie na lumapit na nga raw ang pamilya nitong si Osang sa OWWA para malaman nila kung ano ba talaga ang naging totoong cause of death. At base nga sa naging huling pag-uusap ng namayapang OFW sa kanyang pamilya ay ito nga ang sinabi ng mga ito.
Nung nakaraang buwan, may sinabi siya sa amin at sa kay Papa na sabi niya sa amin, gutom raw siya. Minsan sa isang araw, isang beses lang daw sila nakakain. Tapos minsan wala. Yun po ang sabi niya sa kang Papa at sa akin.
At ayon sa kanyang pamilya, wala nga raw silang ibang maisip na dahilan kung bakit magagawa nitong magpakamatay.
Sir, meron ba kayong alam na posibleng dahilan na nag-suicide talaga ang ating OFW?
Wala naman po kasi nung 27 po, sinasabi niya po sa amin na i-update po lagi namin siya pag kung kailan uoperahan si Papa. Kasi po uoperahan po si Papa ngayong na linggo po. Yun lang po, pagka yung linggo, pagka Martes na po, nung pizza 30, doon na namin nalaman yung patay na yung kapatid ko.
At sinabi pa nga rin nito ang ilang plano niya sa kaibigang si Margie kapag umuwi ito sa Pilipinas.
Ayun nga, pag-uwi po niya, alagaan niya na lang yung mga anak niya, magnenegosyo na lang po siya. Yun po yung mga sinasabi niya sa akin.
At malinaw nga na may future plan pa ito at hindi nga rin mababaka sa kanya na nagpaplano na siyang magpakamatay. At isa pa nga sa mga pinagtataka nitong si Margie ay ang ilan sa mga balitang nakarating sa kanya kung papaano nga raw nagbigti ang nasabing kaibigan. At ito nga ay lalong nagpatindi sa kanyang naging pagdududa.
Tsaka nagtataka rin po ako. Ang sabi, nakausap ko po yung kasama niya, Nang sabi, nagbigti daw po si Ate Rose nang nakaupo. Which is po, hindi po ako naniwala na nakaupo, nagbigti ang isang tao. Di ba po?
Saan po nahanap na naka-attach ang lubid?
Sa loob daw po ng kwarto. And ang lubid po, hindi po lubid ang ginamit, scarf daw po.
Scarf.
Opo.
Tela lang.
Opo, kaya hindi ako naniniwala. Pinakita po kasi sa akin yung ano eh, yung pinagsabitan po. So yung parang tubong maliit na nakadikit sa pader, na ganyan lang kahaba po.
Ah, yung litaw lang ng tubo.
Diyan, opo, diyan daw po sinabit. Nagtaka naman po ako.
Eh dudulas yun kapag sa bigat ng tao.
Ayun nga po. Opo, yun po. Doon po ako na.
Tapos hindi pa magaspang yung tela kasi scarf siya.
Ayun po. Kaya sabi ko po, hindi totoong nagpakamatay.
Nabanggit nga rin ni Margie na minsan na nga rin isinama itong si Osang ng kanyang employer sa isang bakasyon bago ito nagpakamatay na dapat sana ay uuwi sila ngayong darating na August sa bansang Kuwait.
Hindi kaya na may nangyaring hindi maganda sa kanila noong bakasyon na yon?
Ayun din po ang ano ko kasi naka-ano rin po ako dun eh. Nung nandun pa po ako, yung passport ko po hindi rin nila binigay sa akin. Umuwi po ako nang wala akong passport.
Sa pagkakaalam nga na nasabing kaibigan, ang nakasama nito sa kanyang pagbabakasyon ay ang kanyang matandang employer kasama nga ang anak nito. Sinabi nga rin ni Margie na wala naman tendency ng panghaharas ang nangyari dahil unang-una ay babae ang amo nito. Pero meron nga itong isang malaking revelasyon.
Pero po, ang ano ko po dyan, kasi nung time po na nandun po ako sa Kuwait, napagbantaan na po kami dalawa ni Ate Rose na papatayin po kami.
Napagbantaan na kayo ng amo previously.
Opo, kasi nung time po na yon, parang nakita po kami ng anak ng amo ni Ate Rose, isa sa mga nagpapasahod sa kanya, na tumatawa po kami sa CCTV, sa kusina po. Which is po, nagbibiruan po kami dalawa, bigla pong pumasok yung tatay niya.
At pinagbantaan kayo.
Ayun po.
Si Margie at Rose ay hindi pareho ng amo sa bansang Kuwait pero nakatira sila sa iisang bahay. May sinabi nga rin ito si Margie nang huli nitong nakitang nag-away ang kanyang kaibigang si Rose at ang employer nito.
Ang last ko lang nakita na nag-away po sila ng sobra na halos parang gusto na siyang saktan kasi nagsisigawan po sila eh. Nung time na yun, parang pinahiya po ata si Ate Rose. Parang ganun po yung pagkakaano ko nun.
Paano pong pagpapahiya ang ginawa sa kanila?
Yung meron siyang pinatago kay Ate Rose na isang paper bag na hindi kaagad nakuha ni Ate Rose. Mali ang naibigay ni Ate Rose. Ano po yung time po ng Ramadan yun?
Sinabi pa nito na may violent tendency itong naging amo nila dahil may mga panahon na nagiging violente nga ito sa mga DH na nakahire nila.
Hinahayag, no?
Kasi po sa totoo lang, yung amo ko rin po, yung anak ng amo ko, may record din po yan na dinala niya ng Saudi at binugbog niya po dun.
At isa nga itong pruweba na nananakit talaga sila sa mga nakahire nilang domestic helper.
Kaya ako hindi na po talaga bumalik.
Previously nga ay wala naman na ikikwento itong si Rose dito kay Margie na sinasaktan ito ng kanyang amo at ito nga lang ang nakita niya.
Ang tang nakita ko lang po, sigawan talaga.
Hanggang sa ngayon Ay umaapila pa nga rin itong si Margie na ipakita man lang sana sa kanya ang estado ng katawan ng nasabing biktima para malaman niya kung suicide ba talaga ang ikinamatay nito. At isa pa nga sa mga kinasasama ng loob ng pamilya ng nagpakamatay na nasabing OFW ay nang makita nila ang isang post kung saan ay sinabi nga nilang isa raw itong fake post.
Nag-post po kasi ng ano ni ate, parang nagpakalat siya ng fake news na si ate nagpakamatay daw, family problems daw po. Tapos ang isa pa po doon is pinost niya po kasama yung pictures ng mga bata, di po siya nagpaalam, sir.
Ma'am, ipadala niyo po sa staff namin, ipapatake down po namin yung post, no? Kasi kung ganyan po, nagsisinungaling siya tungkol sa circumstances kung paano po namatay si Rosana, pwede po natin ipatake down yan, ma'am.
Yes.
Huwag po tayo mag-aalala.
Nagbigay na nga rin ng pahayag si Hans Cacdac kung paano nga matutulungan ang pamilya ng namatay na OFW.
Yes, tutulungan po natin na Nay, ma'am, yung para magkaroon ng kalinawan kung ano yung cause of death. Kukunin ko lang po yung detalye at patitignan ko po sa ating legal counsel. Sa Jeddah po ito, no?
Yes po, Sec.
Kakagaling ko lang sa Jeddah, nakilala ko doon yung legal counsel natin na babae at lalaki ang ating lawyer doon.
Oh. Okay. Opo.
At i-refer ko yung kaso na ito patignan kung may foul play.
Yes po, Sec. Thank you so much. We don't want to keep you po. We will keep on coordinating with the Office of the DMW po, Sec, para po ma-endorse natin ng maayos itong case doon po sa ating legal department ng Jeddah.
Yes po, sasagawa po natin yan.
Thank you. Yes.
Sana nga ay hindi magtagal ang investigasyon na ito at lumabas ang katotohanan sa likod ng pagkamatay ng ating kababayan at mapanagot kung sino talaga ang may kasalanan. At kung nagustuhan mo ang video na to at bago ka pa lamang dito sa aking YouTube channel, ay ini-invite kita mag-subscribe at pahit na rin ang notification bell para lagi kang updated sa lahat ng viral video at balitang OFW na ina-upload natin dito sa ating YouTube channel. Maraming salamat sa iyong panonood.